Yo, what's up guys? Isang magandang umaga sa inyo ng Lunes ng umaga, and ngayon ay dumaan na yung truck ng basura namin dito sa Mayo Subdivision, Barangay Lalig, Tiaong, Quezon. And so dahil nag-birthday tayo nung nakaraan, patitikimin natin yung mga masusugid nating basurero for today's video ng cake natin. So let's go! Bossing, bigyan ko kayo cake, yo! Birthday ko, birthday ko! Bossing, cake, oh! Kain mo na.
Wait, kain na.
Nakain lang tropa natin.
Kain
Batiin mo naman ako, birthday ko eh.
Happy birthday, pare. Deke.
Ayun.
Dali lang, punta ko na, kain na kayo.
Nami-birthday yan pa ang tropa.
Maraming salamat.
Okay. Huwag mo na tanggalin sa sako yan. What's up? Shoutout ka muna, par.
What's up, mga tigeke?
Yun.
What's up, mga kulisap?
So yun guys, nakatikim ng ating mga masusugid na basurero ng cake natin. Nung handa natin ng birthday yan. So, nabubulok nga pala yung dumaan. So kung tagalalig ka, baka dumaan na rin sa inyo. So stay tuned.